What's up, mga kalatagaw? Magandang araw po sa inyong lahat. Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Ngayong araw, mga kalatagaw, ay nandito nga po pala kami sa part po ng Tacloban City, dito sa kanilang public market, kung saan dito po tayo bibili ng chicken na lulutuin po natin para doon sa feeding program na gaganapin po natin this coming October 7, Monday, sa Barangay Tagakay, Santa Rita, Samar. So kasama po natin ang ating head founder, Idol Florante Songgalia Almadin. At shoutout din po sa bumubuo ng One Team One Dream Samar Leyte Vloggers. So marami pong salamat sa lahat ng sumuporta kasi makakapagpaabot tayo ng feeding program doon sa Barangay Tagakay, Santa Rita, Samar this coming October 7. So dito tayo bumili ng chicken kasi alam nyo naman, di ba? Yung joy ng mga bata is nasa Chicken Joy. So dito kami bibili ng manok para iprito at ibibigay natin doon sa feeding program. So, ang sabi dito, nung tinanong ko yung nagtitinda is nasa 185 yung per kilo ng kanilang manok, Magnolia. So, dahil sa marami-rami yung binili namin, 15 kilos para sa 150 na pupils, is na ano namin, natawaran namin ng 180 per kilo. So, at para hindi na din kami mahassle sa linggo ay inano ko na na i-chop na yung chicken para pagkadating namin doon is i-marinate na lang natin at pagkatapos ipriprito na agad. So yan, mga kalatagaw, is chinachop na nga po ng aming pinagbilhan dito at syempre nagpapasalamat kami sa ating mga sponsors at syempre sa pagtutulungan ng One Team One Dream ng Samar Leyte Vloggers ay makakapag-ano tayo ng first feeding program sa part po ng Samar sa Barangay Tagakay, Santa Rita, Samar. So ito po yung ating first feeding program na gaganapin sa kanilang barangay this coming October 7. So sana hindi lang ito yung first at sana madami pa tayong mga barangays, mga student pupils is maanuhan natin ng kanilang feeding program. So sa puntong 'to ay natapos na nga po yung pagcha-chop ng manok na binili namin. So ang sunod namin na pupuntahan is yung bibilhan po natin ng spaghetti. Kumbaga, gagawin nating special yung feeding program. Ang ibibigay natin is yung chicken at saka meron silang kasamang spaghetti. At fast forward po tayo, mga kalatagaw. Bali, itong aming mga pinamili ngayon is ipapadala po natin kay Dong's Vlog papunta doon sa Barangay Tagakay. At so yun, mga kalatagaw, nandito na kami ngayon sa part ng Tacloban dito sa seawall. So ipapadala na natin yung mga pinamili namin para bukas pagpunta namin doon, wala na kaming dadalhin. Yan, kasama natin si Idol Dong's Vlog. Yan.
Tsaka ito nga po pala yung sasakyan natin sa mga dala natin. Ayan o. At nagpapasalamat nga din po pala tayo kay Sir Mario sa pagkakataon na maikarga, maisabay po yung ating mga ipamimigay na food doon sa Barangay Tagakay. Shout out po pala kay Sir Mario Monteroso.
Shout out muna na ako, mga idol, mga vlogger sa One Team, One Dream, Leyte Samar Vlogger.
Yan.
Kunta, malawig pa it ira pagganap.
Yun.
Para makabulig it aton mga igkasi pobre.
Tama, tama. Okay.
Mga idol, panalangin ko ay kamo nga mag-survive kamo tubtob hit katubtoban.
Okay. Thank you so much, Tiyo Mario, han imo message han One Team One Dreams Leyte Samar Vloggers. Ayan, kasama din na po natin si Madam Elliot Iraya. Ayan, shout out sa mga Iraya family. Thank you so much.
At bago matapos ang video na 'to, mga kalatagaw, pupwede bang malaman ko kung taga saan ka at para mai-shoutout po kita sa next video na gagawin ko. Marami pong salamat sa palaging panonood at pagsubaybay. Hanggang sa muli, paalam!